Magandang hapon sa inyong lahat. Yan, kakaligo ko lang, hindi lang halata. Ngayong araw pala pupunta kami sa aming mga magulang para bumisita. Ang tawag ko dito, bisita de pamilya. Yan nga pala ang aking panganay na anak na napakakulit pero mabait. Yan nga pala ang aking pamilya. Yan ang aking asawa na nakasalamin. Ang aking bunso na si Kali, yung buhat-buhat ng kanyang tita Arlene. Grabe, ginabi na kami dito. Sobrang traffic daw na magsusundo sa amin dahil nga Biyernes Santo ngayon. Maraming ganap sa daanan, may kanya-kanya din pagbisita ng mga pamilya. At syempre, Biyernes Santo pala ngayon, kaya marami talagang ganap sa daanan. Isa pa malapit sa amin dito ang Megatech kung saan pasyalan na maraming taga Malabon. Finally, dumating na rin si Kuya Jack. Shoutout sa'yo, Kuya Jack. Maraming salamat sa pagsundo sa amin. Wala nang patumpik-tumpik pa at umalis na nga kami agad. Baka sobrang magabihan pa kami at baka tulog na din sila pagpunta namin. Naisipan ko muna nga bumili ng ice cream para may pasalubong para sa aking mga pamilya. Para malamigan din kami dahil mainit na ang panahon ngayon. Yun na nga yung napili kong flavor. Masarap yan. Keso real. Kahit may sipon, sige at ngunguna, kain pa rin ng ice cream. Gamot kasi yan eh. Ayan, papunta na kami at malapit na kami sa bahay ng aking magulang. Excited si Kia dahil nakikita niya ang kanyang pamangkin na si Amara. Excited siya maglaro sila. Ayan na pala yung bahay ng aking mga magulang. Knock-knock po, may tao po ba dyan? Ayun, nakikita ko na may tao nga sa loob. Papasok na po kami kasi ayaw niyo po kami pagbuksan. Kaya pala kumakain na sila. Hindi na sila nakapaghintay dahil sa amin sa sobrang tagal at traffic sa daanan. Ayan pala si Amara, ang cute at mabait na anak ng aking ate Cecil. Kapag ganito talaga ang sayang tignan ng pamilya kasi sama-sama. Yan ang kulturang Pilipino. Masaya pag sama-sama kahit konti lang. Ang pagsasaluhan, ang mahalaga kumpleto kayo at healthy at walang mga sakit. Isang malaking blessing na ito sa pamilya. Nga pala, ngayon na lang ulit pala kami nagsama-sama pero parang lagi kami magkakasama. <laughs> Kasi hindi nawawala yung komunikasyon ng bawat isa. Kahit maraming problema, andun pa rin yung pag-iintindihan at pagtutulungan. Thank you Lord dahil kumpleto pa din ang aming pamilya. Pagkatapos kumain na yan ang mga bata, sa taas naman daw sila maglalaro. Hindi ko na nga na-videohan lahat ng mga nangyari dito kaya sa sobrang busy, eto mga bata na lang ang binidyohan ko. Real quick, pauwi na nga pala kami dyan kasi gagabihin na kami at baka mamaya wala pa kami masakyan. Kaya napag-isipan namin na umuwi na at baka nga hindi na kami makasakay. Kung umabot ka man dito sa video na to, maraming maraming salamat sa panonood mo at sa mga hindi pa napaka-subscribe, subscribe na po kayo at i-follow ako. Maraming maraming pong salamat.